Kwentuhan at usapang basketball. Tara dito sa Pinoy Top Score. Matapos ang five games na paglalaro sa Japan B-League, ay tuluyan na ngang dinispatcha sa lineup ng Kyoto si dating Ginebra forward Jamie Malonzo. Ito ay inilabas sa official website ng koponan nitong Biyernes. Matatandaan na July twenty twenty-five ay ginulat ng dating star high flyer ng Barangay Ginebra ang buong Philippine basketball community nang magdesisyon itong lumipat sa Japan B-League at pumirma sa Kyoto. Pero sadyang palabiro ang tadhana dahil imbis na mapaganda ang kanyang lagay ay tila nasa alanganing sitwasyon ngayon ang former Ginebra star sapagkat mayroong bagong rules ang P B A na hindi siya maaaring makapaglaro ng tatlong taon kung ito ay naglaro mula sa mga international tournament matapos na hindi pumirma sa kanyang mother team sa P B A. Malaking impakto sa basketball career ng Phil-American forward dahil imbis na mas lalo niyang mahasa ang kanyang galing sa basketball ay mukhang mababakante siya sa paglalaro. Maliban na lamang kung kukunin siya at papayagang makapaglaro sa mga M P B L teams. Alam naman natin na kailangan na kailangan siya ngayon ng Barangay Ginebra. Subalit sa magandang performance na ipinapakita ngayon ni Jeremiah Gray at Sonny Estil ay posibleng hindi na rin interesado sa kanya ang Gin Kings. Sa kabila nito ay marami pa ring naniniwala na magagawan ito ng paraan ni S M C Sports Director Alfrancis Chua upang bumaba ang penalty na ipapataw kay Jamie Malonzo. Pero kung magkakaganon ay magkakaproblema ang P B A dahil kapag pinayagang makabalik ang Ginebra forward ay paano na lamang ang ilang mga players katulad ni Kobe Paras na hindi nabigyan ng pagkakataon na makasali sa nagdaang P B A draft dahil sa naglaro din ito sa International League na siguradong magiging malaking kontrobersya at di sasang-ayunan ng iba pang P B A teams. Sa loob ng five games ni Jamie Malonzo para sa Kyoto ay nag-average lamang ito ng one point two points at one rebound per game dahil na rin sa lack of playing time sapagkat nakapaglaro lamang siya ng total thirty minutes sa loob ng limang laro at hindi ito sapat para sa isang manlalaro na mayroong mataas na basketball skills. Kung ikaw ang tatanungin, ay papayagan mo ba na makabalik pa sa P B A si Jamie Malonzo at muling umindayog sa basketball court kasama ang Barangay Ginebra? Ikomento mo sa baba at babasahin natin yan. Maraming salamat sa inyong panonood. Ito ang Pinoy Top Score.